Ulam natin.
Pampabuang yan ang sardinas.
Hindi mo nabidyoan.
Ewan ko na lang.
Kaya kita yung itlog ko eh.
Wala ah.
<laughs>
Wala ah.
<laughs> Itlog.
Hindi ba?
Ang binibidyon ko, yung ano lang.
Sakit yung itlog ko sa tama ng tubig ko eh.
Yung pipe.
Mag-ihaw tayo ng barok-barok. Naka, ano ka na natin? Palagi ka nakakain yan?
Wala, hindi pa ako nakakain ng barok-barok.
Ah, matesting mo yung Tita Weng kay barok-barok.
Sige, fight dito. Grabe no. Ano pala yun?
Marami yan dito. Pero,
Ah, kape.
Ito nga, ito.
yung may tinik.
Puta, kaganda.
So, maganda rin yan. Hindi yan barok-barok pero
Anibong?
Na-strip.
anibong yan. Masarap man yan.
Uy, ano yung
Sarap yan, masarap.
Ito, masarap ang anibong.
Yan ang masarap. Ah, mamaya.
gasket daw?
Oh, barok-barok yung isang kwan, yung parang
Gasket daw, gasket.
Kaskit nang.
ito.
Dito?
Parang palm tree. Yan parang ganun.
Ayan o. Oh, yan ba? Hindi.
Hindi yan. Saan ang gasket na isa?
Anong hinanap? Anong hinanap?
Tama, nakita niyo ang ano,
Nagabidyo.
Gasket.
Pagimawa, Jas, ng imuhang kwan, Jas.
Adula, adula.
Ano nga hinahanap?
Nalagay mo na.
Pagimawa, kanang nasa usap ka nagabidyo.
Oh, dito pala. <laughs>
model ng ano, model
Walang yan. Wala na.
Lagay mo na yung gasket.
ng
Duling na eh. Yan.
Dikis.
Sige, pipe.
<laughs> Buang na. Hindi na makaingon.
Oh.
Basta lang.
O ano? Diretso?
Okay.
Apak, apak, apak. Para bumaba.
Tayo nga siguro sumayaw.
Pak-apak.
Yan ang gusto ko makita.
Apak, apak, apak. Sige, isa pa.
Yun na.
Di, tandaan mo.
Oh, dito yan oh.
Sige, sige. Ang paa kay maipit, ipit, madublihan.
Yan na.
Ang paa mo.
Hop, sobra na, sobra na konti.
Yun na, yun na. Sobra na, sobra. Balik konti. Yan. Yan.
Sige na, sige na, hayaan mo na muna.
Tapos pasok mo muna lahat. Ay, yung tools ko dyan, oh, nakita, ay, sana ba yun? Ayun, pakikuha.
19, 19.
Yung tools ko.
Okay na. Ako magkuha. Yan ka lang, kaibigan.
Ta?
Yan ka lang, do. Dito lang.
Sige. Oh.
Uy, kate.
Oh.
Ano yan? Sa ibang siguro yan? Ano yun? Sa inyo makate?
Sani bong.
Ano? Ayan.
Bolt.
Ah.
Bolt is white.
Oh. Oh, saan ka na?
Ayan ano, yung mga ano, magigiting kong kasama.
Ito na. Ito ang alalayan natin.
Di, okay na ito, okay lang. Hindi masyadong vertical ito.
Sige na tayo, sige.
Ilalim.
Maganda ito, maganda ito.
Maganda ito.
Maganda ito.
Saglit lang ito, pandaigdig ito, naku, siluan niya.
Oo.
Parang mga ginawa ng mga buwang.
Sabi nga ni Buseng, kahit huwag mo nang tanggalin yung ano, pinatanggal naman doon.
<laughs> Hindi man nakaabot.
Di ba?
Ha?
Nakaabot sa ilalim.
Alalayan mo, ano, Weng.
Alalay mo eh.
Yan. No, luwag na yun, eh.
Habaan mo dyan, habaan mo ito.
Ano yung ano, pusin daw? Lumabas na yun.
Ayun o. Grabe ba?
Wala.
Huwag yan yung ball.
Tugas na.
Patay na. Wala pa tayo.
Wala tayong reserba.
Ano, pasok, straight.
Yung sa may ano.
Welcome.
Yung sa mga sang kuwan, parang parehas sa mga trigyan na tanan.
Yung kanya mo.
Oh.
Yung sa may
Di yan, hindi mawala yan dyan.
Ano? Pasok.
Lalim na yan. Tama na tubig.
Nakuha na yung nut.
Wala. Ginaluko lang tayo niyang isa na yan.
Ano, gusto ko natin? Tapos?
Dalawa muna higpitan nyo, dalawa lang.
Kaya nga.
Kaya, dalawa lang muna.
Dalawa lang.
Dali paghigpit.
Ba?
Ano?
Kana.
Ito.
Balingin mo dyan. Sa gitna mo yung banda. Dahil baba mo kunti. Gitna pa ba? Yan.
Yan, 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 yan.
Yan. Para hindi ka mahirapan maghigpit ng ano yan.
Ano yan pa? Anong ka?
Ano?
Kana.
Tulog dalang trabaho.
Kano.
Grabe na. Ano pala yun?
Kano muraog kana.
Nagbawas na oh, nagbawas. Ah, wala na, tapos na.
Kamin.
Mamutol na tayo ng alubong.
Yun.
Ano to daw? Ayun.
Ah, so alas 12 na.
Alalayan mo eh, para mabilis na pag-lock.
Talaga ba? Hirap talaga yung umayag na maglagari mo. Kaya ako noon, lagi ako ginapalagari niya.
Kana good.
Tangin niya ito, tangin yan. Sakit ang mata ko eh.
<coughs> Mata. Ang itlog na kusukit sa bungga sa tubig.
Yung mata ka mo, pag
Pati ang mata.
Mata lagi.
talsikan ka niyan, mahapdi.
Mata lagi yan.
Hapdi.
Mahapdi.
Hindi maganda talaga pala niyan pag ganyan. Dala tayo goggles, di ba?
Gagawin. Saka
Bago pa ako, grabe.
Yung kuan.
Pagkahirap ko eh.
sipa, yung ginasipa sa ano, dagat.
Oo.
O, para mabilis ba? Paglangoy.
Yapak.
Yapak ba? Yapak. Para mabilis.
Profesor! Kaingon siguro sa office. Nag-ano ba niya sila?
Ano na itong yapak na, ano natin yung mga taong ito?
May yapak.
May tubo na sa dagat.
Dala na ito pamana, huy. <laughs>
<laughs>
Pagtunga ni karon dagko ning malasugian ning dakop. <laughs>
Nabuang naman niya. May ano na. May silip na, may apak pa. Yan, dyan, unahin mo muna dyan, kabila.
Kain tulog.
Yan, sige. Ito kasi, hindi masyadong vertical yung baluktot, oh, straight.
Oo.
Mahirap talaga yung ano,
Nakaporma tayo ng maganda.
Oh,
malalim-lalim kasi yun.
Na yun doon, wala tayong hindi nakaporma.
Yung saan? Yung malalim kasi doon.
malalim.
Grabe, basta kay.
Hirap taklid kasi yun.
Ah, walang problema yun.
Pero mas malakas to
Ipahin man lang yan. Hipitan.
Malakas ito.
kaysa doon.
Hipitan lang.
Ano man, yung
Yung turon lang ng tubig noon, parang wala. Pero ito, di oh.
ito, pag tide ng dagat, naabot ito. Abot ito. Ito naman may ano, oh.
Abot talaga ito. Abot talaga ito.
Ito na, oh. Dito sa ano yan.
Abot talaga yung tubig dyan sa ano, sa dagat. Tingnan.
Pinaka high tide siguro ito, abot ito eh.
Oo. Ngayong Mayo, may high tide na naman to. Ito Abril.
Mataas, mataas ano.
Oo, sa Abril. Pag full moon ito. Full moon. Basta ang tubig nito na ano.
Maya, wala na to.
Saka ngayong San Juan, June.
Yan na, ay, ito na pa.
Lang yan. Malayan lang natin para maintain yung ano niya. Bago natin bitawan pag oo.
Ah, oo, ito na lang bitawan.
Okay.
Good luck na naman ito.
Back na naman ito.
May buksan na yan dyan mamaya sa kon.
May lagari ayoy. Lutaw ang lagari, no?
May bukasan dyan.
Ah,
<laughs> Litaw ang lagari.
dapat maganda doon sa sunod, ang paglagay ng ilalim, ganun no?
<coughs> Ilalim talaga una. Mabuti nga, nauna-una ko yung ilalim doon banda.
Oh, kung hindi, puro mata ang talsik mo doon.
Puro mata talaga.
<laughs> Mata ang ano mo
<laughs>
Meron ako nakabaon.
doon.
Grabe sakit sa mata.
Sakit sa mata yan.
Ayan. Ito nakabaon ka na.
Isi yung mata ko pakiramdam ko, eh.
Tapos yung ano pa, yung parang
<laughs>
Tamaan na at tatlong
bangin pa na putik-putik.
Ano, naghahapdi,
bisis na sintro.
No, parang
di ba?
Una kong bangin, kaya kaya mo
Hapdi, oy.
Nagpula.
pa.
Para maglabas.
Di ba yung parang landslide.
Oh. Kaya dapat unahin mo sa ilalim.
Oo. Yun ang mahirap.
Ganda na talaga ilalim talaga unahin yan.
Parang malalandslide pag tapakan mo pa lang.
Oh, ganun ang paglagari, oh, una sa ilalim.
Yun doon, kaya yung post banda.
Saan?
Yan ang post doon, yung nag-ausli daw sa dagat.
Oh.
Grabing tali-tali namin doon. Nakailang balik kami doon.
Oh. Grabe no.
Sa ano?
How?
Kain na. <laughs> Kain na.
Ano?
Okay, magano pa ng ano, tapos inibong, mag-ihaw.
Ano? Oh!
Wala na.
Wala tayong
Oh!
Ano?
suka asin.
Oh!
Ang wala lang.
Bila naman.
Oh!
Doon, kabila naman, doon.
Oh!
Kabila.
Dalawa pa lang yan.
Ah, dalawa lang, tanggalin na natin yung dalawa.
Dalawa.
Ay!
Eh,
Ikot!
Oh, may dalawa pa, oh.
maikot.
<laughs>
Maikot. Balik mo, balik mo.
Ito ang dagdagan mo. Kay apakan ko kaya na ito.
Sige lang yan dyan.
<clears throat> Naitot.
Ano naman?
Pag mahigpitan niya kabila, wala na yan.
Ano?
Akala ko ilalagay na lang pula yun ang mga tagas, wala man. Tanda lang pala yung sa linya.
Tanda lang yan ang linya. Kung dyan magdaan ang linyada.
Yung tinandaan niya, litaw din ng ano.
Ah,
Litaw din yung
Litaw na yung PVC.
yung mga litaw, tinatandaan.
Oh, dapat ang tandaan yung mga masukal. Yung mga nakabaon dyan yan. Yung kasi mo nag-suggest yan. Tandaan daw.
Baka ibig sabihin niya, yung mga tinagyan niya, pantabunan niyo. Ay baka ay magsunog.
Oo.
Sa, di ba?
Iyang tinandaan niya, ayun ang susunod na magtagas.
Oo.
Pag may magsunog ba?
dapat nila ito tambakan daw eh.
Yan nga, yun ang sabi. Yan ang kanto dyan, baka patambakan ba yung mga nakalutang.
Ay, di tambakan natin to.
Bila naman. Hina. Hina na.
Hindi naman nag-ikot.
Yan, yan.
Wala lang.
Kontra, kontra. Okay, din natin ito.
Hindi na kailangan.
Yan na, mahina na. Dito na naman. Kaya maluwag masyado sa kabila. <clears throat>
Tangin parang may tama yung gasket ah.
Ha?
Hindi yan, ganun talaga yan.
Ito yan, ganito. Hindi pa yan nahigpit ng kabila eh.
Hindi pa yan nagkitan.
So, kabila naman.
Kabila naman.
Ano yan?
Maliklik, ano?
Liklik talaga to kay kuwan eh.
Mabakaw eh.
Bakaw. Bakaw, mga ano, pitas-pitas.
Malayo pa ito, King.
Ha?
Malayo pa ito kasurbihin.
Malayo pa talaga to.
Oo.
Ito.
Dito ka makasalubong ng pagkalalaking sawa.
Baka nakasabi ka.
Sir.
Ayan ang sawa.
Naganta. <laughs>
<laughs> Bitin. <laughs>
Basta kay wa man siguro kabugangan nga siot basta swala pa. <laughs>
Kaya, di ba?
Pagbutwa dito sa kalsada puro bangas ang
<laughs> Di ba?
Oh, puro tinik.
Ang mga kwento-kwento, narinig siguro ni Busing ba, mga bitin na sawa. Baka sa isip niya, puro na lang sawa yung ano niya ba, imagination. Ah.
Basta kay wala
<laughs> Yan, wala na.
Kaya pag binibiro siya, isip niya, sawa.
na. Ayan, yan, sige pa.
Taman, untap naman.
Tama eh. Sige pa. Parang ayaw talaga mag-ano ah.
Ito sa kabila.
Kabila naman, kabila.
Yan, yan.
Abot ako dito eh.
Hello?
Binitin na sawa, takbo siya.
Ah, ano? Hindi na magpabulot.
Yan, dali natin yan. Sayang yan, oh, bakaw.
Bakaw ito.
Tagal ng panggatong yan.
Kasi matagal na ito, isang oras na ito.
<laughs> Teng, paila mo sa motor. Mga 10 piraso ba?
<laughs>
Kita na bakaw yun. <laughs>
Sir, tikman lang namin uli yung kuha ng bakaw, sir.
Sariwa.
Hindi na kami nakakatikim.
Oo, di kami mag-uling.
Lalim, Jas.
Grabe kataglos ng mga bakaw. So, basta. Saglit lang talaga ang bahay dito. May mga kuwan.
Ah, sige pa.
Alis na, okay na. Hindi na lang.
Tama na, dito muna kabila.
Ano talaga siya?
Dito maluwag yun. Ah, sige yan.
Wala eh. Wala eh.
Tama, luwag pa.
May maluwag pa. Sige.
Pag nagluwag, repeat ka dyan, kabila naman siya magluwag. Saan pa may tagas, Jo?
Unahan pa.
Dito.
Magkain muna tayo.
Ha?
Magkain.
Tulog-tulog mo na.
Ano mas malakas sa dalawa?
Malakas ito.
Ay, ito malakas.
Pero sweet lang siya. Pwede nga siguro kahit ano lang yun.
Dito. Ilalim.
Eh, matigas. Diyan ka siguro magpihit.
Yung isang higpitan natin sa banda.
Diyan ka magpihit.
Doon sa unahan.
Doon ka magpihit sa isa sa ilalim, sa ilalim.
Yung di na natin la Justin nakaraan yung nagtabas tayo.
Lagi.
Sige. Doon ka talaga, doon ka magpihit sa kabila.
So, parang paluwag yan.
Ha? Ay, paluwag pala yun.
Paluwag.
Ubo.
Yan.
Kaubo, kaigit.
Baliktad pala yun.
Kaubo ka igit, katulo.
Si Gotot yan ang mahilig magsalita doon sa amin. Ta! Isa! Kaubo! Dugtungan po sa isa.
Kaubo.
Kaigit!
Pag ubo sa igit ba?
Sabay ng ubo ang igit.
Kabila naman.